Yan, dito naman tayo sa kabila guys, no? Dito tayo sa Katamlangan. Barangay Katamlangan. So, bisitahin natin ulit yung tatay dito na may tatlong anak. Kumustahin natin kasi matagal na rin tayo hindi nakabalik dito. Uy, may bibi. Hello!
Magandang araw po.
Hello! Kumusta ka na, bibi? Ngayon na kita nakita.
Ay, nandito yung ano.
Uy, nandito si kuya.
Ang pogi-pogi ngayon ay.
Parang umuki na ang buhay ah.
Okay na ang buhay mo.
Parang umuki na yung buhay mo. Kumusta ka na?
Ito mabuti pa rin, mahina pa rin ako.
Mahina pa rin ikaw?
Ha, hindi lumalakas.
Ganun pa rin sa dati?
Ah, sa, sa wala sur makain.
So, ganun. Ah, sandali.
Salamat sa pagboto.
Ayan, hello, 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 my hello, hello. Ayan, ito si tatay, no? Ah, ano nga pangalan mo, tay?
Johnny, Johnny Shio.
Johnny?
Dionisio.
Do, Dionisio.
Johnny, Johnny Shio Datul. Ako po si Johnny Shio Datul, fifty-three years old po.
Ilang taon, tay?
fifty-three po.
fifty-three. May asawa, wala?
Meron po.
Asan yung asawa mo, tay?
Nasa Daraga nagtatrabaho.
Magtrabaho, anong trabaho, tay?
Ano,
Kasambahay.
kasambahay.
May mga anak, tay?
Yung mga anak ko, lima.
Nasaan? Ay, ang lima pala, tay. Nasaan yung mga anak mo, tay?
Yung isa nasa Putyaw.
Halika nga, ni. Dito ka, ni. Tabihan mo, tatay mo.
Ne, Jana!
Oh, dito ka na.
Yung mga anak niya saan daan? Yan lang natira?
Bunso. Oy, dito na ka mo.
Dito, upo.
Na, naligo yung, yung pangalawang, yung panganay ko.
Nasaan yung iba?
Nasa Putyaw, nag-asawa.
Hindi ka mo magparasupog-supog.
Nag-asawa na yung panganay?
Panganay.
Pangalawa, tay?
Pangalawa, naligo sa balon.
Ano yun?
Naligo sa, sa balon.
Ah, naligo sa balon.
Oo.
Oh, tapos ito na lang nandito.
Dalawa.
Asan yung isa?
Diyan na.
Oh, halika isa. Uy, isa.
Diyan na.
Diyan na.
Huwag kang magtago.
Huwag kang magtago. Halika, halika.
<coughs> Mabuti dumating kayo.
Mm-mm. Oo, tay, matagal matagal ko nang gustong bumalik dito kaso wala po tayong ano eh, blessing na dumating.
Mm. Oo.
So ngayon lang karoon tayo ng blessing kaya saka ako bumalik.
eleven po.
Saan? Sino? Saan yan?
<laughs>
Ba't nag nagduyan? Na. Ilan ni Papa mo yan?
Opo.
Papa mo, sure ka?
Alinin man.
<laughs>
Upo
Kamot mo.
Upo, upo ka doon, upo, upo.
ka dyan, be. Sabi mo si Papa.
Upo.
Um,
Tabuhan mo, Papa. So ilan na ba yung asa uh, ilan na as ang asawa mo, ilang buwan na?
isa lang.
Ilang buwan na pala? Ilang buwan na hindi nakauwi?
Umuwi ng boto lang siya.
Nung nagboto.
Ah, okay. So,
Tapos bumalik ulit sa kasambahay.
o di merong blessing yun, merong dala.
Blessing.
Mga, siyempre,
Oh, yun, napasalamat kami at gano'n.
Hmm.
Meron eleksyon, may, meron siyang dala.
meron siyang dala. May dala siya. Ba. So, kasi ilang buwan na ba yun siya hindi nakauwi nung time na yun? Ganon, yung nandito kami? Hindi, ngayon lang siya naka...
Uwi ata ngayon kasi alam niya ata siguro may sayawan.
May sayawan.
Wala naman ngayon sayawan. May sayawan, ano, iske.
Ay, ay wala.
Kabataan.
Mm. Babae din yung isa?
Opo.
Babae. Oo, ma'am.
May ginagawa siya? Ba, makayayaman yan.
<laughs> Puntahan mo man.
<laughs>
Namaya masyado.
Mahiyain. Mm.
Asa dyan sa loob?
Ano, begi mo?
Ano pangalan mo?
Naga-cellphone.
Pangalan mo?
Jamaica.
Jamaica. Ilang taon?
Ten.
ten years old.
Ten po.
Okay. So, bakit nandito kayo, Tay? Andun yung bahay mo eh.
Walang walang upuan.
Ano walang upuan?
<laughs>
Ah.
Wala.
Wala na upuan yung bahay mo?
Oh, wala.
Asan yung higaan mo?
Nandun.
Nandun.
Yung katri.
Oo.
Doon, doon, doon tayo.
Oh. Baka mahirapan ka.
Nakalakad ka pa, tay.
May kalakad ka ba?
Pero mo, ano, ma, bagal lang kasi.
Hindi, makakalakad ka ba? Pauwi sa inyo?
Mm, alalayan ako.
Tapos maduma, ano, madulas.
Sino alalay sa'yo? Ito. Baka maano ka, day.
Isang baston, may baston ako doon.
Huwag na, dyan ka na lang. Baka maano ka pa.
Ah, diyan ka na lang.
Kasi madulas yung...
Makikita naman yan sa vlog.
O, ma, ma, madulas. Baka madulas ka pa dyan. Ako.
Magsigid ka man dyan.
Problema na natin <laughs> yan.
Magugas.
Ang sakit.
So, punta lang natin yung bahay mo, no? I-ano ko lang yung bahay ni tatay.
Ah, sige po, ma'am.
Mm.
Baka sa susunod, hingiin mo sa Panginoon na matulungan kang mabigyan kang bahay.
Ito yung... Oo. <laughs> Ito yung bahay ni tatay, guys, no? Daan tayo dito, tayo dadaan. Doon na lang siya kasi, alam niyo naman, ma, ma, ano, oh, madulas yung lupa. So, ayan. So, ito yung bahay niya, guys. Ne, halika muna si ano. Halika muna dito ka. Halika muna. Para kausapin ko yung bata. Mm, yung si ano, yung anak.
Halika, kausapin kita. Pasok ka sa bahay niyo. Mm. O, eh, di ba dito yung papa mo natutulog?
Opo.
Kayo, saan kayo natutulog?
Doon po sa kabila.
Sino natutulog yan sa taas?
Yung kuya ko.
Yung pangalawa?
Mm.
Kasi na, nag-asawa na kasi yung panganay, no? Hindi, yung pangalawa, yung kuya mo. Ilang taon na yung kuya mo?
Ning eighteen ata.
Ilang taon? eighteen. Wala bang trabaho kuya mo? Estudyante pa ba yon?
Mm.
Ilang anong grade?
Ning hindi ko manaram.
Hindi mo alam. So, dyan siya natutulog.
Mm.
Kuya mo lang. Tapos, yung kamo yung dalawa ng kapatid mo, saan matutulog doon sa sa may ganon, sa kabilang bahay.
Opo.
Hmm. Ngayon, ano yung pagkain nyo ngayon?
Ning ano, yung ugbos kamot, ugbos balingoy.
Kamuti. Ganon. Hindi kayo kumain ng, yun ang tanghalian ninyo. Oh, hindi kanin.
Mayroon man kanin.
May kanin, ano ulam nyo?
Yu, ayon, yung ugbos balingoy.
Ubus ng ano? Ayun ba? Hindi ko alam yun ah. So, ito yun guys, no? Ito yung bahay nila. Maliit yung bahay nila. Yan. Ganito lang talaga kalaki yung bahay nila guys. Yan mga kalingap. Mm. Buti okay-okay na yung papa mo, pero parang ano pa rin, no? Yan. So, okay naman yung papa mo dito natutulog. Mm. Ito yung buhay nila dito. Mm, so, okay. Ito na yung sitwasyon nila.
Wala dito guys. So, ayun. Sige, balik tayo. Balik tayo dito. Sa, sa five months, ngayon lang kami nakabalik dito, no? Five months.
Oo, oh, mag-request ka.
Magsabi ka.
Ayun.
Ano upuan mo dito?
At nawala ng upuan dyan ay. Bakit?
Wala na daw siyang upuan.
Hindi po, natulo po at nababasa.
Natulo? Ay.
Eh, nab naputol na po.
Yung sinira ng asawa mo.
So, dito kayo natutulog. Asan na yung nakatira dito?
Kami po.
Ikaw ba yun?
Opo. Ako po yung nireview niyo.
Manugang.
Nakausap namin?
Opo, nung buntis pa po ako.
Laki na yung anak niya. Ayun oh.
Maganda ka dati ah. Ano nangyari sa'yo?
<laughs>
Siyempre po, madam, nag-anak na po.
Maganda pagbuntis, no? <laughs>
<laughs>
Pag maganda yung buntis.
Mm, so,
Ayun, pagbuntis maganda.
Mm.
kaano-ano mo pala sila? Sila, kuya.
Ano po, hipag ko po siya. At yung kapatid niya po, asawa ko po.
Ah, yung panganay.
Yung bunso po.
Ano?
Yung nag-aaral.
Ang asawa nito, asawa niya magkapatid.
Ah, kapatid niya? Ah, kapatid niya.
Opo.
Ah, ang asawa nito. Ah, okay.
Manugang siya
Magkapatid.
Mga kapatid.
ni
Okay.
Ah, magbila silang dalawa.
Mm.
mm,
Mm.
Ah, bayaw.
Mag, mag,
Yun na nga, no. Tapos, so, itong dalawang anak, saan, kan, saan kayo natutulog?
Interview yung tulong po.
Doon kayo natutulog.
Opo, dyan po.
Yung si Miguel nandyan, si Miguel yung pangalan ko.
Kahit ganito ang buhay, okay na pa rin, no?
Dito ka, baby.
Wala tayong magawa eh, no? Wala tayong
maraming nagmahirap.
Opo.
mahirap, marami talagang mahirap talaga.
Buhay papa mo tabihan.
Dito ka na.
Yung isa doon, nasaan na?
Parang dito.
Sige na, dito na.
Anong ginawa? Baka mayayaman to. Nasaan na?
Ayaw.
Ba't ma, ma, ba't mahiya, mahiyain ka dyan? Ang dilim!
Ah, dito.
Kaya di
Ha?
Yan, huli ka.
Halika dito.
Sige na dyan na. Luwas na dyan.
Ah, kausap mama mo? Ah, mama niya. Nakausap niya yung mama niya.
Lagyan mo dyan.
Hmm, nakausap niya mama niya. Magkano naman sahod ang asawa mo doon sa ano?
five thousand a month.
five thousand a month? Tapos pinapadala sa inyo
Pinaba, pambili ng bigas, rekado,
<laughs> Sa pag-eskwela,
mga ano, three thousand.
eskwela, pamasahe.
Sa mga bata, no?
mga gamit.
Tatlo nag-aaral.
Hmm, mahirap din.
Yung isa yung pangatlong panganay na lalaki na anak ko may sakit din.
Oh, may sakit?
Ano sa Putyaw, sa ate niya.
Nasa putyaw. Ano naman sakit doon?
Mm.
Ano din yung ba, sakit sa baga, yung Ubo ng ubo, may tubig yung baga.
Oh.
Sino yung si Region?
Ano ba yan?
Si
Hindi si
Oh, ang hirap naman ng buhay natin tapos mayroon magkaroon pa tayo ng problema.
G B.
Mm.
Parehas kami.
Okay lang sana ba na kahit mahirap tayo pero wala naman tayong sakit, no?
Wala tayong sakit. Yung yung nga po panalangin ko sa Diyos na kahit mahirap, tinatanggap ko yung pagkahirap ko.
Mm.
Hmm.
Kaya wala kaming sakit.
Kaya nga eh. Okay lang sana mahirap tayo basta wala lang tayong sakit. Yun talaga ang pinaka-importante natin sa buhay. At least masaya, kahit mahirap, masaya.
Masaya.
Yung mahirap tayo tapos magkaroon pa tayo ng sakit, napakalungkot.
Gusto ko sana magpa-lab test, wala kaming kapera-pera.
Ano pala nga talaga ang sakit mo, tay?
Nagsimula ako sa, hindi naman ako na-stroke.
Hmm, ano yun?
Simula ako na para na yung namaga yung paa ko, hindi ko magalaw. Arthritis daw ata yun.
Hmm. Tapos?
La, habang luma, tumatakbo yung buwan, yung buwan.
Hmm.
Parang nararamdaman ko bumabagal ang katawan ko, nanghihina katawan ko.
Mm.
Ano naman?
Bumabagal kilos ko.
Hmm. Saan kaya yun? Pero wala kang, hindi ka pa napa-check up ng doktor ng time na yun na nang...
Nagpa-check up ako dito sa Sorsogon Hospital.
So ano naman sabi?
Wala naman akong COVID nineteen kasi
Hmm.
<laughs>
bago ko pumasok sa hospital, i-check upin ka muna kung
Hmm.
Suswerte.
may sakit ka.
Mm. So ano naman sabi ng doktor? Ano daw ang resulta?
Sabi ng doktor, sa kainom mo yan kasi sigarilyo mo.
Oh, really?
Mm, eh, tinanggal ko na ano, dalawa, magdadalawang taon na ako hindi na nagrilyo uminom.
Ganon? Hmm.
Ang problema ko lang, bakit pare, bakit ganito pa rin pangangatawan?
Hindi pa rin nagbago.
Hindi nagbabago, mahina ang katawan ko, tsaka parang no balance yung, yung paglalakad ko.
Hmm, ano kaya noon? Parang wala talaga siyang sure na finding sa doktor, no?
Wala.
Oh, namaga yung paa mo.
Ako, na,
Pero bakit parang paralyzed ka, hindi magalaw yung katawan mo?
yung nga, parang wala akong ugat na ano eh.
Kaya nga, no?
Hindi
Nanginginig yung kamay niya.
Minsan nanginginig,
mapadoktoran.
Hindi maka, makapag, uh, ano.
Walang lakas.
minsan nanginginig, walang lakas, nang, nanginginig, nanginginig pa rin ako.
Ya, bakit kaya?
Eh, masyadong, masyadong matakaw ako, bakit hindi pa rin ako tumataba?
Kaya nga, no, bakit ano kaya? No, wala talagang ano eh.
Ang, ang nararamdaman ko lang yung parang pagod, pa, yung ngalay, ngawit, pananakit ng kasukasuan ko.
Ano kaya yung sakit na yan?
Hmm. Hindi ma...
Kaya gusto ko sana magpa-lab test sa Albay daw.
Ilang buwan na nga yan tiniis mo, tay?
Taon na, mag-isang taon, mag-isang taon na, magdalawang taon na.
Ay, isang taon na pala. Uy, ano?
Kasi twenty twenty-one nagsimula.
twenty twenty-one, so is, isang bisis ka lang pa, is, isang bisis ka lang nagpa-check up.
O dito po sa, dito sa hospital sa Sorsogon.
So, Sorsogon, tapos hindi na nasundan, no?
Hindi na nasundan.
Ano ba yan? Ang
Hmm.
Dahil hirap na, may binigay sa akin ng mga gagawad na papel para ano, Para ma-check up ako, wala, walang, walang, wala naman kaming kapera-pera.
hirap yun pag,
Hmm.
Pati ba naman bahay, wala kaming kabahay-bahay.
Mm.
Ayan, may kubo.
Kaya nga no, sana na na.
I-request ko ka sana kay Bossing Bal na bigyan mo, bigyan niya kami ng bahay lang.
Mm.
Para sa aking mga anak ko, bago ako pumanaw kung ako sakali.
Hingiin mo kay Kuya Bal sa mga sponsor.
Kaya nga.
Kuya Bal, sana maawa po kayo sa amin.
Sana nga may maawa na kahit may meron lang ano na kahit nang tama, ma, maayos lang yung bahay niya.
Ba, maayos lang
May kwarto man lang.
O may kwarto kasi napakaliit yan eh.
sana kwarto man lang.
Parang uh, kubeta lang yan nakalaki yung
Tutulugan ng taas, natutulog mga anak ko dyan sa taas. Yung,
kaya nga no na ano hirap talaga.
yung nakita nyo may banig.
Mm, nakita ko nga doon.
Magpatulong ka kay Kuya Bal.
Sana matulungan ako ni Kuya ni Sir Bal.
Nakikita ko nga. Kaya nga. So ayun. So, ayan no mga kalingap, nakita ninyo yung bahay na yan no. Ayan yung bahay niya. Maliit talaga. Maliit, saka walang maayos na ano, <coughs> oo.
Yung mga babaeng anak.
Wala talaga siyang maayos talaga na sitwasyon niyo. Walang pamumuhay nila or wala lang.
Para kung ano, <coughs>
Ganun lang siya. Napaka, tay, lupa niyo ba yan? Hindi.
yung hindi ho,
Hindi. Nakiano lang kayo?
Nakitira.
nakitira lang ako.
Nakitira lang? Hmm. Kahit light materials lang, okay na. Basta may bahay, no? Sana nga may makatulong.
Yung pinagtuntungan ng bahay ko, nagbayad ako ng five thousand lang noon pa para may matuntungan yung bahay ko.
Noon pa. Ma- oo, para may matayo ka lang na bahay.
Oo.
Mm.
twenty eleven.
Mm. Kaya twenty eleven pa.
Kaya nanginginig ako po pag tinataas ko yung kamay ko na ano,
Tulong.
Ang hirap naman.
hirap na ano, parang may kumukontra.
Mahirap talaga. Mm.
Hmm.
So,
Palabtos lang sana kailangan ko para gumaling ako, makapagtrabaho kahit na ganitong kahirap namin, basta makapagtrabaho lang ako.
kaya nga. Ikaw ano, Ne? Anong naisip mo? Ano yung nakita mo sa papa mo? Diyan ka, umupo ka. Sige na. Umupo ka doon.
Ika, tulong ka kay
Mm.
Opo, na.
Kuya Bal.
Mm.
Mabait si Kuya Bal.
Ano yung sa nakikita mo sa papa sitwasyon mo? Anong naramdaman mo para sa iyong papa?
Hmm.
Anong naramdaman mo? Ha? Naawa ka ba o ano? Naawa ka ba sa kanyang kalagayan na ganyan?
Naawa ka?
Ha? Ano yung hinihiling mo? Hinihiling mo kay Lord?
Gadan mo sa Diyos.
No, ano hinihiling mo kay Lord?
Para sa sa sitwasyon ninyo.
Mm, ang balay.
Ah. Ha?
Sabi na, ta, pag kuan ka baga nakikita ka sa buong mundo, sa buong bansa.
Yun na, sabihin mo. Sabihin. Hmm?
Sana may tutulong sa akin na mabigyan ako ng bahay, pati upuan na may sandalan. Serbal, maawa po kayo sa akin.
Hmm. Kasi ganyan talaga yung ano ni ano no. Pero pag lumalakad ka, kailangan mo na kailangan na may mag-alalay sa iyo, no?
Hmm? Sabihin mo, ah,
Alala sa, pag naglakad ako, minsan umaatras ang paglakad ko, wala, hindi ko makontrol yung paa ko.
Ay, mahirap 'yun, baka matumba ka pa.
Kailangan tiga magpabalayan kami.
Tapos, pagpalusong, diretso ang lakad ko kasi pa, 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 wala, walang kontrol, para gusto ko ibangga katawan ko sa puno.
Kung mayaman pa sana kita di,
Mm. Oo. So in, hanggang dito ka lang no kasi ang hirap din lakarin yun sa baba eh, kasi pa oo.
Hmm. Dahan-dahan may baston.
Mahulog yan doon sa baba.
Talagang baka magulong-gulong ka pa kasi paangat to dito eh.
lalo kang mamatay.
At tinitiis ko lang pag naliligo lang ako sa hapon, tinis ko lang may baston.
Asan ka ba naliligo?
Doon sa poso,
Doon sa puso, sa baba.
Doon maglakad?
Bumaba pa siya?
Lalakarin? Pababa? Hindi lang magigib? Hindi kayo nag-ibig?
Kamo ang nagaigib.
Igib? Igiban nyo na lang yung papa nyo. Baka anong pa pang mangyari yan doon.
dahan-dahan lang yung paglakad ko para exercise daw.
Your size?
Oo, eh wala naman nangyayari, lagi-lagi talaga.
O kaya nga, two years na nga eh. Wala pa rin pangyayari yung...
Sana may maawa sa akin, ma matulungan ako mapalabtis ng
Baka matulungan ka ni Kuya Bal yung sa mga sponsor.
Wala ba kang mga ano tay, yung mga herbal-herbal lang sana, no?
aking.
Wala, no? Tsaka wala kasing nagmamassage-massage sa'yo eh. Dapat,
Wala ako sarili ko, minsan gasang nilalagay ko kasi walang gamot.
mm
Mm.
Kailangan kasi may mag-massage kasi yung mga nerves nerves natin sa ating mga katawan para mag mabubuhay ba.
Bantay sa kanya.
Mm.
Oo. Ako nagmamasa sa binti ko kasi gasang nilalagay ko, walang gamot naman na ipapahid ko.
Mm. Ano nga yung trabaho mo dati, Tay? Bakit ka nakarating pala dito? I- ikwento mo nga, Tay, kung ano, bakit ka nakarating dito sa...
Mm.
Sa Bicol.
Ha.
Oh, dito.
Dati akong talent coordinator ng G M seven, nakita kami ng misis ko
Mm. Oo, doon din.
sa Manila.
Mm.
Tapos dahil wala akong pinag-aralan, no, kung ano-ano ang trabaho ko, catering service,
Mm.
Tapos,
nagsa-sideline, tapos kitchen helper.
mm. Dami pala.
Yung kitchen helper, marami yung ano, natagalan ako sa, sa, sa restaurant na pag-aari ng Ejercito Estrada.
Marami ka palang trabaho.
Ba?
Mm.
Ang galing. Ang dami mo palang mga experience.
Yung ano, yung mga art, yung artista. Si Ejercito.
Oh, ang dami niyang experience. Then, tapos noon, nang nagkilala kayo ng asawa mo,
Nakilala kami sa ano, sa taping.
taping. Oh, galing ng mga ano, trabaho ninyo doon ah.
Ah. <laughs>
Ang galing.
Ayan.
Then, pagkatapos noon, nag-asawa na kayo.
Nag-asawa na kami, binigyan kami ng panganay na nanganak yung misis ko two thousand.
Mm.
Pinanganak sa Tundol, Donsol, Sorsogon.
Okay. Mm. Tapos, yung limang mong anak, dito lang talaga sila na isilang?
Lima kong yung dala yung, yung isa lang ito dito lang naisilang sa Bicol, si Jamaica.
Mm. Ito, si Jamaica.
O, yung apat sa Manila.
Maynila. So,
Tinis ko lang yung nangungupahan kami lang sa Manila.
mm, okay. Tapos nang ano na kayo, naghirap na kayo doon, umuwi kayo dito.
Umuwi kami dito, sobrang hirap na ano, kahit na lahat na bibilhin.
Mm, dito na lang sabi.
Kasi trabaho mo pa sideline, sideline lang.
Mm. Kasi mas lalo, ano sa tingin mo tay, mas okay kayo doon kahit nangupahan kayo or mas mahi- nahirapan kayo dito?
Mas okay rito, ligtas ng mga bata pa kasi, kasi doon panay nakikita ko yung mga bata sa Manila, mapariwara.
Mm. Oh, ayun. So, yung sakit mo tay, saan saan yan nag-start?
Yung sa twenty twenty-one nag-start ang unting-unting nanghihina katawan ko hanggang paglalakad ko nagbabago. Nagsimula lang ako nung, nung nag-arthritis yung kanang kamay, ay kanang paa ko namaga, hindi ko magalaw.
Mm.
Dito yan nag-umpisa sa Bicol, yung sakit mo?
Sa Manila.
Ah, sa Manila, kaya pala umuwi kayo kasi meron ka ng sakit.
O, dahil, oh, dahil may sakit na ako, umuwi lang ako dahil may sakit ako.
Mm.
Ako na lang mag-isa na sa Manila.
Yun pala.
Umuwi ako noong twenty twenty-one.
Kaya pala. Mm.
So, sabi sa akin ng mga kaibigan ko, gumagaling ka sa Bicol, uuwi ka, fresh ang ano, fresh yung hangin.
Mm, presko.
Hindi naman. Presko nga hangin tayo, wala pa rin nagbabago, no?
Presko. Presko kaso lang ang problema rito, makain.
Wala rin. Ang hirap no.
Paano ka gagaling kung wala kang pagkain?
Mm.
Ay, oo. Isa talaga, importante talaga
Wala nang gamot,
Nanghihina.
pagkain.
wala pang pagkain.
Mm.
Nanghihina ka. Importante talaga yung may mainit-init na bagong subo na ulam, sabaw.
Oo. Ay, oo. Sabaw, no? Sarap, may sabaw.
Paano ba naman panay malunggay.
Mm.
Nasa, natatalbos na yung saluyot ko na.
Parang, parang namimiss mo na yung sinasabi mo, tay, no? Hindi ba nila, hindi ba kayo nag, nagluluto niyang sinabi mo na ulam?
Hindi basta nagluluto kayo dyan, hindi kayo nagluluto?
Nagluluto kami dinengdeng.
Mm, okay.
Yung saluyot na talbos ng saluyot, ay dahon ng saluyot.
Gusto mo tayo magluto tayo ng ganyan?
Natabas, tinabas yung saluyot ko na gulay ko dyan.
Wala na.
Tinanim.
<laughs>
<laughs>
Wala na.
Mm, oh, sige.
Talbos kamuting kahoy.
Yun, oh, yun na nga. Saka, okay.
Talbos ng kamoteng kahoy.
So, ayan tayo, no? Ah, ito na tong, yung blessing natin, tay. So, ito ay ah, hinahati-hati ko lang sa inyo dito kasi apat kasi kayo dito na binalikan ko.
Ay, ah, ay, salamat, salamat.
Yan. Nandyan yung nodo sa, ayan, sa gatas, sa ano.
Hmm, may asukal na.
Yan lang, kaunting bagay lang yan, tay, kay, kasi apat kayong babalikan eh.
Maraming maraming, oh,
Saka, ayun.
maraming maraming salamat po.
Val Santos Matubang.
Ma, Bo, Bossing Val Santos Matubang, salamat po sa pagbibigay niyo ng biyaya sa amin.
Mm. Mm. Oo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm. Ayun, tay. So, sana tay, darating din ang time na bigyan na naman tayo kay Lord ng blessing, more blessing.
Ay,
Baka makabalik pa rin kami at ma
Mm.
ah,
mabigyan pa rin tayo, mabigyan ko pa rin kayo ng ayuda, no?
ah,
Mm.
So,
salamat po, salamat.
Kahit
oo, kasi,
Maraming salamat, sir.
kaunti, mahalaga na yan.
Salamat, sir.
mm, pagtiyagaan nyo na lang yan, tay, no?
Maraming salamat, sir.
Kasi ano talaga yan, tamang-tama lang talaga yan sa ano.
Opo, sir. Mm, tama. Salamat.
Apat kayo.
Mm.
Salamat po.
Pagtiyagaan nyo lang yan. Sana makabalik pa tayo dito ng ano, pag meron pa tayong mga matatanggap mula sa ating mga kapwa natin na may mabuting puso. Baka may mag-abot din ng kaunting, kahit kaunti lang, at least uh, nakakatulong, no?
Mm.
So, baka ano tayo, ah, basta babalik lang tayo dito pag ano, may, mm.
Salamat, salamat. Maraming salamat, sir. Salamat, ma'am.
Ayun, so yan na guys, no? Ah, dito na tayo magtatapos yung ating ah, interview kay Tatay uh, Donish, Dionisio Datol.
Um, Dionisio Dato.
Dionisio.
Dionisio Dato.
Dato. O yan. So, salamat ha, salamat sa
Datol.
Dionisio.
ayun, sa biyaya na binigay. Ito ay mula sa taong bigla na lang pumapasok sa aking YouTube at nagbigay ng kanyang blessing.
Mm, mm, salamat.
So, sinishare ko na rin kay, uh, kay Lewis Cabo. Ayan, Lewis Cabo.
Yes, sir.
Ayan.
Mm.
Magpasalamat ako kay Lewis Cabo. Thank you, brother, for your share, sharing your blessing to me. That now I give also the blessing to the other people who need our help. Thank you, brother Luis Cabo. Ayan. So, ayan, kay Kuya Val Santos Matubang. Ayan, Kuya Bal, ayan, um, pasalamat din tayo kay Kuya Bal dahil kung wala yung ano dito, charity dito, vlogger, wala si Kuya, hindi na, nagtayo siya dito ng ano sa dito sa ano Sorsogon, ay wala, walang maiabot na tulong.
Wala siya. Hindi tayo magkakilala.
Mm, hindi tayo magkakilala. Malabo yung ano ko, video ko. Ayan. So, okay guys, thank you so much sa mga nanonood sa ating uh, video ngayon or vlog
Salamat.
Sana antik may darating pa.
natin ngayon. Ay, ano ba ito nangyari sa aking video? Ano? Ay, pasalamat sa inyong lahat, no? Sana suportahan natin uh, yung mga nangailangan. And ito po si ate, si Kagawad po to, si Kagawad. Ah, pangalan mo nga ate?
Hi, hello. Arnida.
Arnida, ayan.
Longabela.
Longgabela. Isang kagawad dito sa sa ano, Katamlangan.
Katamlangan.
Ayan, nanalo ulit siya. Ayan, siya yung pumunta sa landing pad para humingi ng tulong, no?
<laughs> Para matulungan yung
Para para matulungan yung mga tao niya, yung mga kabarangay niya. Yan, so yan. Ayun.
sana marami pa kayong darating na tulong dito sa aming lugar kasi mababait kayo.
Mm-mm. Mm-mm. Ayan.
Marami pang blessing ang darating sa inyo
Ayan, praise the Lord. Ayan.
na iwawalas dito sa mga mahihirap.
Ayan, okay. So, ayan na. Thank you sa mga manonood. Shout out sa inyong lahat. Thank you so much, guys, no?
Thank you. Salamat, salamat.
Okay.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.